Ngayong araw guys, naligo kami dito sa suba namin at nagpadaruos na rin. At siyempre, nag-food trip na rin kami ng semi-dinosaur at sinugba namin. At for sure na mabubungkag na naman at mawawagkang na naman ang mga baho nito. Kaya samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil napakaulan ng panahon ay naisipan namin ni Ivy na mag-food trip sa suba. At sa puntong ito ay pinuntahan ko yung alaga ko dito na si Chiki. At sa puntong ito ay nandito nga kami dito kay Manong Berto dahil dito ko siya pinaalaga. At ayan na nga, tiningnan namin si Chiki dito kung okay pa ba yung kondisyon niya. As you can see naman guys, malaki na nga si Chiki. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman, siya yung alaga namin na napakabait talaga at nauutusan pa yan. Pero pasensya ka na Chiki dahil nagugusla at nagugutom kami ay talagang hahatulan ka namin ng parusang kamatayan. At sa puntong ito, bago natin hatulan ng parusang kamatayan si Chiki ay pinakain ko muna siya ng bugas para matikman niya naman kung gaano kamahal yung bugas dito sa atin. At sa puntong ito, hindi na kami nagpadugay-dugay at bumiyahe na kagad kami. As you can see naman guys, napakalisod talaga ng agihan dito sa amin. At ayan na, kung nakikita nyo naman, napakaganda talaga ng mga tanawin dito sa amin. Pero mag-ingat ka lang dahil maya-maya, ilang minuto lang ay may nakapalibot ng armas sa'yo dito. At as you can see naman guys, nagbaktas na nga kagad kami at dito na nga kami sa suba namin dito na napakaganda talaga. Kung nakikita nyo naman guys, pwede ka magpa-slide dyan. At sa puntong ito, ayan na nga si Chiki, hinatulan na kagad nila at nilumsan pa nga nila. As you can see naman guys, gumawa na nga kami ng payag-payag namin dito dahil umuulan talaga. At ayan ang initsa na ngayon taparan na napakasarap naman talaga dahil dito natin hihiwain yung malamas natin na napakasarap talaga. As you can see naman yung malamas natin guys, Bombay ahos lang talaga yung ibibirada natin dito kay Chiki para maging masarap naman talaga dahil napakasarap din naman ng bahog natin kay Chiki at hindi na siya magiging malangsa. At silagulan na nga rin natin ang toyo na napakasarap naman talaga para maging malasa yung balat niya. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, binutangan ko na rin ng paminta. At sa puntong ito, ayan na nga si Chiki, talagang nakahubad na siya at kinuhaan na namin ng balhibo. At siyempre yung tangad natin, hindi mawawala yung kinawat natin na tangad sa sinilingan at dukdukin natin para maging magkatas yung tangad talaga at maging mabango. At as you can see naman guys, sinuksok ko nga yung tangad dito sa tiyan ni Chiki para maging mas lasa talaga yung katawan niya at hindi siya magmahay sa amin dahil magluluto siya ng napakasarap naman talaga. At ayan na nga, niluglog ko na nga si Chiki dito dahil tinusok ko na dahil gagawin natin yung barbecue Chiki. At kung nakikita nyo naman guys, napakasarap naman talaga tignan at tinulungan na ako ni Ivy dahil linikutan ko ng istro yan na napakasarap naman talaga para hindi talaga makalihok si Chiki at hindi makabuhi. At sa puntong ito ay naghaling na nga si Ivy at hindi niya na pinasaylo yung uling na napakasarap naman talaga. At pagkatapos ni Ivy maghaling ay tinakang na kaagad namin si Chiki at tinuyok na namin. Napaka-high-tech naman talaga ng litsonana namin dito at medyo mataas-taas pa nga kaya dinukduk na namin ng bato. At ayun na nga, pinaypayan na nga namin ng mga body-body namin dahil talagang nagugusla na sila at para mapadali. At habang nagpapaabot kami na sinusugba namin si Chiki, nakita namin yung mga bata dito na nagpadaruos talaga at naaalala namin tuloy noong bata pa kami ay talagang ganito yung ginagawa namin, umiingkod sa lukay at nagpapadaruos at pag uwi mo ay bubunalan ka ng mama mo dahil mabubuslot yung short mo. At sa puntong ito, as you can see naman guys, si Ivy ay nagsima-sima na nga siya ng lubi dahil nagugusla at nagugutom na raw siya. Napakasarap naman talaga ng lubi sima-simain kapag dito ka sa suba. At ayan kung nakikita nyo mga bata, talagang sinima-sima na rin nila yung lubi. At sa puntong ito ay gumawa na nga rin ako ng pambanyusay ng mga sauce natin kay Chiki para hindi siya magmahay kapag naluto siya ay talagang sasarap siya. At ayan kung nakikita nyo naman guys, initsa-itsa ko pa nga yung pambanyusay kay Chiki at talagang movement-movement pa rin yung magalawan natin dyan. At ay kung nakikita nyo naman guys, medyo brown-brown na si Chiki at malapit nang maluto.
Minsan ay naglilibog lang ko kay Chiki na kung manok pa ba siya o para na siyang dinosaur yung porma niya dito. As you can see naman yung suba namin na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito ay nakita ko namin yung silingan namin dito na kumakain ng butong kaya hindi ko na pinasaylo at nagsima-sima na nga rin ako dito ng butong na napakasarap naman talaga dahil nagugusla at nagugutom na talaga ako sa kakapaabot kay Chiki. At speaking of Chiki, kung nakikita nyo naman guys, brown brown na si Chiki at hinaon ko na dito na napakasarap naman talaga at tinilawan ko na.
Okay.
Sobrang matamis-tamis naman talaga yung lasa ni Chiki dahil pure feeds yung binahong natin dyan. At sa puntong ito ay inandam na kaagad ni Ivy yung mga kagamitan namin dito at pati yung bahaw talagang binutang niya na dahil mabubungkag na naman natin yan. At speaking of bahaw, pinutos lang namin si Silupin yung bahaw na brown brown talaga ay parang red rice na yung forma dyan pero dukot-dukot yan, hindi yan red rice kung nakikita nyo naman. At sa puntong ito ay yung tinapa natin, hindi makakalimutan yan dahil napakasarap naman talaga. As you can see naman guys, binutangan na nga namin ng sauce niya na homemade talaga namin at ginawa namin yan na sauce na yan at puhon, ibabaligya namin yan pagdating ng panahon. At as you can see naman guys, wala nang intro-intro, talagang binirahan na namin yung pagkaon namin. At ayan nga si Chiki, talagang hindi na namin pinasaylo at sinima-sima na namin. Kung nakikita nyo si Chiki, talagang nagabak na yung likod dahil pinaksian ko na at napakasarap naman talaga ni Chiki i-food trip. At hindi talaga ako nagmamahay na siya yung naging alaga ko na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito ay binungkag ko na nga si Chiki at tinanggal ko na sa tusok niyan at talagang nilangkat ko na yung paa niya at napakasarap naman talaga yung food trip dito. At ayan, kung nakikita nyo naman, isawsaw mo sa napakaanghang na tuyo at parisan mo ng sauce natin na ginawa na napakasarap naman talaga. Alam nyo ba guys, hindi lang sa dagat masarap mag food trip, pati din dito sa suba napakasarap din naman i-food trip kapag nagbaon ka ng tinapa at maglitson-litson ka dito, magsugba-sugba, lalo na kung malakas yung tubig dito na napakasarap naman talaga at hindi hindi ka magmamahay. At ayan, kung nakikita niyo naman guys, napakasarap naman talaga maligo dito at mag food trip. Ang kagandahan lang dito sa ilog namin guys ay napakalinis pa talaga at hindi pa madumi at nakapreserve pa dito sa mga sumusunod na henerasyon dahil hindi namin yan tinatapunan ng mga basura. At kung nakikita nyo naman guys, nagpadaruos na nga si Ivy dahil nalilingaw siya at parang bumabalik lang kami sa mga pagkabata namin. Kung nakikita nyo naman guys, mag-ingat ka lang dito, baka mabunaw yung ulo mo at mabago ka sa bato, impas ka at baka sa langit ka na mag food trip nito. At ayan, kung nakikita nyo naman guys, napakalingaw naman talaga namin dito at hindi talaga kami mamahay dito sa suba namin na napakaganda naman talaga. Napakasarap lang talaga isipin na ganitong trip lang yung ginagawa nyo at hindi nyo na kailangan gumastos ng malaki. At hanggang dito na lang kami. Don't forget to like and share sa ating mga video para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.